Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading sa akin. <laughs> Sa mga hindi po napapansin natin, baka po fake account, dummy account, hindi po kami tumatanggap ng ganun, okay? Para mapansin po kayo, kailangan original po ang gagamitin natin. Overall energy tayo. Uy, may King of Cups kayo. Okay. Wow. Pero may nakikita ko dito, parang ano siya, parang overthink. Although na nakakatulog naman po siya, pero meron po siyang malalim na iniisip. Worry, kumbaga, meron siyang wino-worry. Ano? Meron din ako nakikita dito na parang, di ko alam kung internet ba to, magka-chat ba kayo, magkakilala, eh, blurred pala yung cam ko. Okay. Kung magka-chat ba kayo o magkakilala na kayo dati or something, 'di ba? So, may internet eh. Long distance ba to? Tingnan natin pa. Ano yung challenge? Okay, yun lang. King of Swords and the Judgment. Okay. Meron siyang bagong pinag-aaralan, sinusubukan. Okay. Marunong tong makipag-communications yung person mo. May nasisense din ako mukhang parang nag-aantay siya rin sa'yo pero hindi siya makagalaw. Parang nahihirapan siyang magdesisyon kung anong gagawin sa pangyayari. Okay, like I said, may nagbabago, paano kung hindi mo pinagkakatiwalaan? Diba? Halimbawa, nagbago ng person mo, tapos pinaparamdam mo pa rin sa kanya na parang wala kang tiwala. So, Parang hindi niya alam. Wala siyang idea paano aayusin to. Okay? So, parang nag-aantay rin siya na mag-heal ka. Okay? Na totaling pagkatiwalaan mo siya. Yun ang lumabas sa cards ninyo, mga bossing ko. Okay? So, meron ditong nasaktan, umiyak. Okay? Umiiyak siya, sabi niya parang, ano ba tong ginawa ko? Parang, Lord, tulungan niyo naman po ako. May mga ganun po. Okay? May mga ganun. Yan. So, Three of Swords, Wheel of Fortune, and the Hierophant. Okay. So, Two of Swords and Five of Cups. May nasisense ako dito, mukhang ano eh, mukhang humingi siya ng tulong. Parang may nagbetray sa kanya. Parang may nagtraidor. Kapatid niya ba to? Kamag-anak? Halimbawa, may nagbabalita sa kanya. Tapos mali-mali. Hanggang sa nasira kayo. Okay? Parang ganun eh. Okay. So, may nagbetray. Meron ditong nakita kong, oh my God. Gusto ko lang i-clear visions ko muna kasi ayoko magbitaw ng ano eh, na hindi clear sa inyo. Tingnan ko muna. Parang ang hirap nito, may nagbetray sa kanya. Sino to? Oh. Parang may malapit sa kanya na sumira sa inyo. Ngayon, parang yun ang dala-dala niya, eh, pinagsisihan niya na bakit naniwala siya. Kasi, unti-unti niya napapansin parang kinakarma na siya eh, something ganon.
Pinagsisihan niya yung mga panahon na nagloko siya kasi naniwala siya sa mga tao sa paligid niya. Ayun. Sino kaya to? Kinikilabutan ako. Nag-connect kami. Okay. Anyway, may pagsisisi, ano? Maring kaibigan, kamag-anak, taong nakapaligid, meron, malapit to sa kanya. Or may kinalaman ang internet connections. Maring tinatawagan to siya. Okay? So, wow. Meron siya ditong answer prayer. Yung mga anak ninyo mayayaman, meron mag-success. Okay, may nakikita akong new beginning din sa life ng person nyo ngayon, yung energy niya. Okay, meron siyang blessings itong araw na ito. Pwede rin next week, pwede rin this month. Okay? So, checking energies tayo sa inyo. Ang ganda, maganda kahit papaano. Huwag kayong malungkot. Parang mayroon eh. Eh, sino kaya itong nakaaway niya? Alamin nyo yan kung sino. May naninira sa inyo. The High Priestess. Yan ang energy mo ngayon. Seven of Wands. Okay. Ay, 5 pala to. The Star. Queen of, okay. Okay. The Hierophant. Naka-reverse si Ace of, okay. Feeling mo stuck ka ngayon. Nai-stuck ka. Mayroon talagang gumagawa sa inyo. Okay. Ay, naku po, talaga. Naka-reverse si Ace of Wands and the Moon. Meron taong involved sa inyo. Pinakialaman kayo. Okay? Kaya ganyan ang nangyayari sa inyo. Ayan, no? Which is your person is gustong lumaya. Alam, nahihirapan ka na rin, ano? Parang gusto mo na rin bumitaw. Lakas ng kabog ng puso ko. May umiiyak ata dito eh.
Okay. May makakaaway ka. May maiinis. Meron taong makakapagbigay ng inis sa'yo. Yes. May nasisense ako. Parang magiging wais ka this time. Okay? Magiging ano ka, matalino ka. That's good. Okay? Meron naman blessing is coming para sa'yo. Okay? Three of Coins. Three of Coins. Page of Swords. Five of Swords. Okay. Two of Coins and Page of Swords and Five of Swords. Oh, may taong, mag-ingat kayo ha. May taong naiinggit sa inyo. Hindi lang po ito naiinggit. Meron pong taong parang mabubwisit ka siguro itong week na ito or pinag-uusapan ka, inaaway ka. Kasi magaling ka eh. May Three of Coins ka eh. Magaling ka, maplano ka, leader ka. Okay? Or possible na inggit lang talaga tong tao na ito sa'yo. Okay? Or may makakaaway ka. Yan. So, avoid. Ngayon, ang reading na ito, guidance to para ma-avoid ninyo ito. Kung sino man yung parang kinakainisan ninyo, quiet na lang kayo para hindi lumaki ang gulo. Okay? Meron eh. Meron sa trabaho. Huwag masyadong mag-open. Huwag masyadong mag-open ng mga kung ano-ano. Yung mga plano mo sa buhay. Tahimik ka lang. Okay? Tahimik lang. Okay. Okay. Meron kang Emperor. Wow. May makikilala ka makakatulong sa'yo. Kung ano man ito, find out mo. Okay? Kung may taong kang kaibigan, bago, kakilala, nakilala, meron taong makakatulong sa'yo. And that's blessings also. Kasi, syempre, pag taghirap tayo, tapos may isang stranger na nakilala natin, mabuting tao pala yon. Okay, so, or meron sa isang family ninyo na parang tumutulong sa inyo. Okay, so doon tayo sa person ninyo. Talagang ginawa, ano, or pinakialaman kayo. Yan, someone na parang nagsisik ng tulong sa inyo. Okay, kung kaya nyo tulungan yung person nyo, pwede naman. Pero kung hindi, that's okay. Wala tayong magagawa kung ayaw nyo tulungan, di ba? So, mag-pray lang po kayo lagi. Malakas pa rin ang dasal, ano? Lakasan nyo kasi paniniwala nyo sa Diyos. Pag kasi mahina, talagang mahina din yung energy nyo. Lakasan ninyo, araw-arawin ninyo yan. Maniwala kayo na naandyan siya. Hindi yung parang laging katapusan ninyo, mas gusto nyo pang magpakamatay kaysa magdasal, di ba?
Seven of Potion, Queen of Swords, Three of Swords. O, see? May nagbibetrayal talaga sa inyo. Pumasok talaga. Dito sa person mo, may sumira sa inyo din. Sumira. May sumira. Mag-ingat kayo, ha? So, mag-ingat talaga. Yun lang ang magiging warning ko sa inyo. Yun ang reading lumabas. Mag-ingat kayo. Huwag masyadong mag-open. Halimbawa, kachat mo yung kapatid niya. Ganito, ganito. Akala mo tinutulungan kayo. Pero hindi pala. Okay, so ito po Miley Tarot. Ito po ang aking Facebook account. Mag-message po kayo dito sa akin. Yan. So, pwede nyo po akong i-message dito sa aking messenger para matulungan kayo. Walang magme-message dito sa number or tatawag. Okay? Sa the messenger only. February 4, 981 ang kanyang comment. And June 4, 516. Okay? Yan ang aking Facebook account. Okay? Ito, ma'am. Ay, ma'am, sana po nagustuhan ninyo ang aking munting regalo sa inyo. Binigay po yan ng mama ko. Ang sabi po ay maraming salamat sa pagtulong mo sa amin. Talagang ramdam namin ang pagbabago ng aming pamilya, ma'am. Naging maswerte din po kami sa lahat ng bagay, ma'am. Gusto po kayong ma-meet ng aking nanay, ma'am. Ang asawa ko din po talaga ay naging mabait na po siya, especially po sa nanay ko. Malaking bagay po ito, ma'am, para wala na po akong problemang iisipin. Salamat sa pagtulong mo sa akin, ma'am. Talagang ang dami na naming nalapitan pero wala pong nangyari. Ikaw lang pala ang makakatulong sa amin. O katulad nito, ito kasi parang ano eh, na may trabaho naman si ma'am. Si ma'am nurse, yung asawa niya sa ibang bansa. Kaso ang nangyayari, parang nakakalimot yung asawa niya. Yung pala, may gumawa din sa kanila. So yun, naayos natin, naging maayos. Pati nanay kasi dinadamay, nakakaawa naman. 'Diba? So ingat po kayo ha. Ingat po kayo. Maraming salamat and more blessings sa inyo. Okay? Huwag kayong malungkot. Mas malakas ang dasal natin, ano? Lakasan ninyo ang pagdasal nyo kay Lord para mas lalo kayong tumatag pa. Okay? Ingat. Bye-bye.